May nangyayari po bang misteryo tuwing Lord's Supper or Communion Service? Yung tinapay po ba nagiging katawan ba talaga yun ni Kristo? O simpleng simbolo lang ito? Ito po ang ilan sa mga mahahalagang tanong na dapat sagutin kapag ang pinag-uusapan po natin ay ang Lord's Supper. So although isa po ito sa mahahalagang inutos ng Panginoon, isa din po ito sa madalas pagmulan ng pagtatalo sa loob ng iglesia at sa pagitan po ng magkakaibang religious group sa Christendom. Bago pa man po ang Reformation, may hindi na po pagkakasundo sa loob ng Roman Catholicism sa kung ang tinapay ba ay literal o spiritual na katawan at dugo ni Kristo. Naging source din po yan ng paghihiwalay noon ng dalawang Protestanteng leaders na sila Zwingli at saka Luther. Parehas po silang galing sa Roman Catholicism pero ang paniniwala po ni Zwingli na memorial ang function nito ang sinundan po ng maraming Baptists and Evangelicals. Tapos iba din po ang view ni John Calvin tungkol dito. And hanggang sa panahon po natin ngayon, yung mga differences na yan ay nananatili pa rin.
Maybe because you never listen to anything that I say.
So sa video na ito, sisikapin ko pong patunayan kung bakit simbolo at hindi literal na katawan at dugo ni Kristo ang tinapay at alak. Samahan niyo po ako sa pag-aaral sa isa sa mga mahahalagang ordinansang iniwan ng Panginoon, ang Lord's Supper. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Sa buong pag-uusap po natin, gagamitin ko po ang term na Lord's Supper, although tinatawag din naman po itong communion service, the Lord's Table, o kaya breaking of bread. Ang Lord's Supper po ay itinatag ng Panginoong Jesus nung gabi bago po siya hulihin at patayin. Kasama niya po yung 12 alagad niya dun sa tinatawag na upper room kung saan sineselebrate po nila yung Passover, kasabay po ng Feast of the Unleavened Bread. Closely related po yung dalawang feast na yan. Ang Feast of the Unleavened Bread po ay nagpapaalala sa kanila dun sa pagmamadali ng mga ninuno nilang Israelitang umalis dun sa Egypt. Sa pagmamadali po nila, wala na po silang time para hintayin yung pag-alsa ng tinapay. So, yan po yung context ng ginagawa ng Panginoong Jesus at mga alagad nung gabing yon. Ginagawa po nila yon as a memorial, no? Pag-alala, to commemorate. Ang sabi nga po dun sa ibang mga translation, a day of remembrance. Pero sa gabing yon, bibigyan po ng Panginoong Jesus ang tinapay ng bagong kahulugan. Ganon din po ang gagawin niya dun sa inumin.
Bagong pag-alala. Ang sabi po ng Panginoong Jesus sa Luke 22 verse 19 to 20, pagkatapos kumuha siya ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay hinati-hati niya ito at ibinigay sa kanila. Sinabi niya, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Pagkatapos nilang kumain, ganoon din ang ginawa niya sa inumin. Kinuha niya ito at nagpasalamat sa Diyos at sinabi, "Ang inuming ito ang bagong kasunduan na pinagtibay ng dugo kong mabubuhos ng dahil sa inyo." Ano po ba ang pagkakaiba ng ordinansa at sakramento? Pag-usapan po muna natin itong dalawang terms na ito. Minsan, ginagamit po ito ng iba sa parehong kahulugan, pero may mga pagkakaiba din naman po ang dalawang ito.
What? What is it?
Ang salita pong sakramento ay nangangahulugang mystery o hiwaga. In relation po dun sa Lord's Supper, yung mga gumagamit po ng term na ito ay nakikita yung mystery dun sa nangyayari sa mga simbolo kapag binebless na yung mga ito ng mga ordained na pari. Sa paniniwalang yan po, kapag ginawa ko yung sakramento at ginawa ko yun by faith, may matatanggap akong some form of grace or blessing from the Lord. So sa paniniwalang ito, kapag kinain ko po yung tinapay at uminom ako sa alak, may matatanggap akong biyaya mula sa Diyos.
Huh, maybe.
Kapag sinabi ko naman pong ordinansa, ginagawa ko ito dahil inutos ito ng Panginoon. Kung paanong inutos ng Diyos dun sa mga Israelita na alalahanin yung ginawa niyang pagliligtas sa kanila sa Egypt, dun po sa pamamagitan ng Passover Feast, inutos din po ng Panginoong Jesus na gamitin ang tinapay at alak para alalahanin siya. Hindi naman po inililigtas ng Diyos ang mga Israelita mula sa Egypt kapag nagse-celebrate sila ng Passover. Pero dapat po nila itong gawin. Similarly, hindi rin po nakakapagligtas ang pakikibahagi sa Lord's Supper. Pero dapat po itong gawin ng isang mananampalataya.
Amen.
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 Hindi po ako naniniwala na sa pagganap natin ng isang seremonya o ritual ay maoobliga natin ang Diyos na bigyan tayo ng grace. Ang grace po ay binibigay ng Diyos kahit hindi natin deserve. Kaya hindi ko po tinuturing na sakramento ang Lord's Supper, batay po sa kahulugan na yan na pinag-usapan natin. Whether may grace o wala, makikibahagi ako sa Lord's Supper kasi inutos yun ng Panginoon. Whether may blessing o wala. Hindi po natin masusuhulan ang biyaya ng Diyos dahil sa mga ginagawa natin. Ngayon, kung tatanungin niyo po ako kung ano ba yung mga nangyayari sa tuwing naglo-Lord's Supper ang mga believers, ito po ang masasabi ko. Una, nag-glorify po ang Diyos kasi act of worship po ito eh.
Ang sabi po dun sa 1 Peter 2 verse 5, bilang mga banal na paring pinili ng Diyos, nag-aalay kayo sa Kanya ng mga espiritual na handog na kalugod-lugod sa Kanya dahil ginagawa niyo ito sa pamamagitan ni Hesukristo. Ikalawa, napiplease po natin ang Panginoong Jesus dahil siya mismo ang nagtatag nito at malaking kagalakan po sa Panginoon ang makita yung mga tinubos niya na inaalala siya gamit yung tinapay at inuming inutos niyang gamitin natin. And then ikatlo, dahil po sa pag-alala natin sa Panginoon, mas nagiging kawangis natin siya. Kasi the more na iniisip po natin siya, the more na nagiging katulad natin siya. At ito naman pong pagiging kawangis ng Panginoon ang predestination nating mga mananampalataya. Ang sabi po dun sa Romans 8 verse 29, sapagkat alam na ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang kanyang magiging mga anak at sila'y itinalaga niyang matulad sa kanyang anak na si Jesus para siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Ikaapat, sa Lord's Supper po nararanasan ng isang mananampalataya yung masarap na fellowship kasama ang tagapagligtas niya. And panghuli, pinapanood po ng mga anghel at demonyo ang pagsamba ng church sa Panginoon. Ang sabi po sa Ephesians 3 verse 10, God's purpose in all this was to use the church to display His wisdom in its rich variety to all the unseen rulers and authorities in the heavenly places. Posibleng meron pa pong ibang mga nangyayari, hindi ko po sinasabing yan lang lima. Pero sapat na po yung mga yan para makita niyong hindi lang simpleng mental activity ang Lord's Supper. Isa po itong masarap na worship and fellowship time with the Lord. Pag sinabi po nating pag-alala o remembrance ang Lord's Supper, hindi po ito nangangahulugan na wala ang Panginoong Jesus sa mga sandaling yon. Nangako po siya sa Matthew 28 verse 20 na lagi natin siyang kasama hanggang sa katapusan ng mundo. And sinabi niya rin po sa Matthew 18 verse 20 na kung may dalawa o tatlong nagtitipon dahil sa kanya, andun siya kasama nila. Pero bakit nga ba hindi talaga yun literal na katawan ni Kristo yung nandun sa Lord's Supper? Ang susi po dito ay ang malaman kung ano ba talaga ang function ng tinapay at alak. Iisa lang po ang malinaw na sinabi na dahilan ng Panginoon doon sa paggamit natin ng tinapay at inumin. At makikita po yan sa mga salitang gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Hindi niya po sinabing sa pamamagitan ng pagkain natin doon sa tinapay at alak, kinakain din natin siya.
Taste the goodness of the biscuit.
Hindi niya po sinabing kapag ginawa natin yon, makakatanggap tayo ng special form of grace. Hindi niya po sinabing gagawin natin yon para makamit natin ang salvation o kaligtasan. Ang sinabi po niyang dahilan kaya yon gagawin ay bilang pag-alaala sa Kanya.
That's what he said.
Pero sasabihin po ng mga kaibigan nating naniniwalang literal na katawan at dugo yun ni Kristo.
Nagsisinungaling ba ang Panginoong Jesus nung sinabi niyang katawan at dugo niya yon? Bakit di mo paniwalaan kung ano yung sinabi niya? Hindi ba niya kayang gawin yung sinabi niyang yon?
You don't even know. You don't even know.
Hindi po nagsisinungaling ang Panginoong Jesus sa pagsabing katawan niya yon. Ang tanong po, literal ba ang ibig niyang sabihin o hindi? Sa mga pagtuturo po ng Panginoon, pag inobserve po natin, pag binasa natin ang Gospels, may mga pagkakataon pong hindi siya maintindihan ng mga nakikinig sa kanya kasi ang akala nila, literal yung ibig niyang sabihin. Halimbawa na lang po from Matthew 26, kung saan sinabi niyang ito ang aking katawan. Atras lang po tayo ng 10 chapters, makikita na po natin sa Matthew 16 na literal ang intindi ng mga alagad. Pero na-realize nila na hindi literal ang sinasabi niya. Yun po yung time na sinabi ng Panginoon sa kanila na mag-ingat sila sa pampaalsa o yeast ng mga Pariseo at Saduceo. Sabi po dun sa mga sumunod na verses, nag-usap-usap ang mga tagasunod ni Jesus. Akala nila kaya niya sinabi iyon ay dahil wala silang dalang tinapay. Tapos kinorek po sila ng Panginoon dahil nga dun sa literal na pag-intindi nila dun sa sinabi ng Panginoon. Ang sabi po dun sa verses 11 to 12, hindi ba ninyo naiintindihan na hindi tinapay ang tinutukoy ko nang sabihin kong mag-ingat kayo sa pampaalsa ng mga Pariseo at Saduceo? At saka lang nila naintindihan na hindi pala sila pinag-iingat sa pampaalsa kundi sa mga aral ng mga Pariseo at Saduceo.
Oh, now I see. Now I get it.
Sa John, may mga pagkakataon din po na na-misunderstood ng mga nakikinig ang Panginoon.
What did that just mean?
Sa John chapter 2 pa nga lang po, meron na po niyan. Nung sinabi po ng Panginoon dun sa mga religious leaders, gibain niyo ang templong ito, itatayo ko ulit sa loob ng 3 araw. Ano po ang naging response nila nung mga nakikinig? Sabi po dun sa John 2 verse 20 to 21, sinabi naman nila, ginawa ang templong ito ng 46 na taon at itatayo mo sa loob lang ng 3 araw? Pero hindi nila naintindihan na ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Sa John 3 naman po, ganyan din po yung nangyari kay Nicodemus. Nung sinabi po ng Panginoon sa kanya, di ba, na kailangan niyang maipanganak na muli. Ang tanong po ni Nicodemus, paano po yun? Matanda na ako. And then sa John chapter 4, next chapter lang, yung babaeng Samaritana, naulit din po itong bagay na ito. Na misunderstood niya rin po ang Panginoon nung sabihin niyang mabibigyan niya ito ng tubig. Literal na tubig yung nasa isip ng babae. Kaya nga naisip niya, hindi na ako kailangang mag-igib, no, kung bibigyan siya ng Panginoon ng tubig. And then a few chapters lang dun sa John chapter 6, literal na naman yung pag-iintindi sa kanya ng mga nakikinig sa kanya.
Doon po sa John 6:51, sinabi po ni Jesus sa mga nakikinig sa kanya, "Ako ang tinapay na mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ng tinapay na ito, sapagkat ang ibibigay kong tinapay para magkaroon ng buhay na walang hanggan ang mga tao sa mundo ay walang iba kundi ang aking katawan." Tinake po yan literally ng mga nakikinig sa kanya. Kaya sabi po nila, paano niya ibibigay sa atin yung katawan niya para kainin? Ilang mga paglilinaw lang po tungkol sa John chapter 6. Una, hindi po ito tumutukoy sa Lord's Supper.
What?
Matagal pa po bago niya i-institute ang Lord's Supper pagkatapos po ng John 6. Pero gaya po ng nakita nyo, literal ang intindi ng mga nakinig sa kanya dun sa time na yan. Ikalawa, kung sisimulan nyo po yung pagbasa dun sa verse 25, nasabi niya po na tungkol ito sa pagsampalataya sa kanya. Ginamit niya po yung image rin ng tinapay para bigyang diin ang pagsampalataya sa kanya. Kaya nga dun po sa dulo ng usapan nila, bago po siya iwan ng maraming tagasunod niya, ito po yung sinabi niya sa kanila dun sa John 6 verse 63 to 64. Ang banal na espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng tao. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay mula sa espiritu at nakakapagbigay buhay. Pero may ilan sa inyo na hindi sumasampalataya. Sinabi ito ni Jesus dahil alam niya sa simula pa kung sino ang mga hindi sumasampalataya at kung sino ang magtatraidor sa kanya. So, hindi niya po sinasabi sa kanila na darating ang panahon, itatatag ko ang Lord's Supper at pag nangyari yon, dapat kumain kayo ng tinapay at inumin dahil yung dalawang bagay na yon, yung tinapay at inumin ay nagiging totoong katawan at dugo ko. No, hindi po yan ang layunin ng Panginoon dun sa John 6. Tungkol po yon sa pagsampalataya sa Kanya na malinaw na mababasa natin dun sa mga nakapaligid na talata. And then dun sa John chapter 8, nagsasalita po si Jesus tungkol sa pagkaalipin. And inintindi na naman po ito literally ng mga nakikinig sa Kanya. Ang response po nila sa John 8 verse 33, sumagot sila kay Jesus, "Nagmula kami sa lahi ni Abraham at kailanmay hindi kami naging alipin ng kahit sino. Bakit sinabi mong palalayain kami?" Again, tinake na naman po siya literally. And then dun sa John chapter 9, nung may pinagaling po siyang bulag, nung sinabi po ng Panginoon na ang mga bulag ay makakakita, dun sa bandang dulo po ito ng John chapter 9, nag-react po yung mga Pariseo. Sabi nila sa kanya, sinasabi mo bang bulag din kami?
This is a classic example of the blind leading the blind.
So, ang dami na pong ebidensya niyan. At sapat po ang mga yan para maging warning sa atin na hindi tayo dapat mahulog sa pagkakamali ng mga nakinig sa Panginoong Jesus na ginawang literal yung hindi naman talaga literal.
It's that simple.
Are we clear?
Ngayon, balikan po natin ang Lord's Supper. Hindi po ito literal, kundi isang pag-alaala dahil yung Passover meal po mismo na ginaganap nila nung gabing yon ay commemorative, hindi po literal. Ang sabi po dun sa Exodus 12 verse 14, "You must celebrate this day as a religious festival to remind you of what I, the Lord, have done. Celebrate it for all time to come." Hindi po ito isang merely mental exercise sa mga Israelita. Kasi kapag ginagawa po nila ito, ibinabalik po nila yung sarili nila dun sa panahon na nangyari itong inaalala nila na para bang andun din sila kahit na yung mga ninuno po talaga nila yung nakaranas nun. Wala pong Hudyong naniniwala na yung tupang kinakain nila dun sa mga sandaling yon ay nagiging totoong katawan ng tupa na pinatay dun sa panahon ng Exodus. Talagang memorial feast po ito. Hindi na po nauulit yung pagliligtas na naranasan nila sa pagstay nila sa Egypt. Pero sinasariwa ng pag-alala yung mga pangyayari kung paano niligtas ng Diyos ang bayan nila. At mula po dyan, binigyan ng Panginoon ng bagong kahulugan, ng bagong pag-alala yung gamit nilang tinapay at alak. Kaya naman dyan pa lang po makikita na natin na hindi literal ang ibig sabihin ng Panginoon na katawan at dugo niya yon. Hindi po literal na nabe-break yung katawan ni Kristo dahil nangyari na yan dun sa Kalbaryo. Hindi na po nabubuhos ang dugo ng Panginoon literally tuwing ginaganap natin yung Lord's Supper. Natapos na po yan dun sa krus ni Kristo. Hindi po natin inuulit yung sacrifice ng Panginoon. Ang inuulit po natin ay yung alaala ng sacrifice niya. Gaya po ng sinabi sa Hebrews 10 verse 12, ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa ating mga kasalanan at hindi na ito mauulit kailanman. So kapag naglo-Lord's Supper po tayo, hindi natin sinasacrifice ulit ang Panginoong Jesus dahil minsan niya lang pong ginawa yung sacrifice na yon at hindi na mauulit yung sacrifice niya.
Never again! Never again!
Kahit si Pablo po, hindi naniniwalang nauulit ang pag-sacrifice sa Panginoong Jesus sa panahon ng Lord's Supper. Ang sabi niya po dun sa 1 Corinthians 5:7, "Get rid of the old yeast so that you may be a new unleavened batch as you really are. For Christ, our Passover lamb, has been sacrificed." Inialay na po si Kristo para sa atin. Hindi po ginamit ni Pablo yung present simple. Hindi po siya naniniwalang sinasacrifice ang Panginoong Jesus tuwing naglo-Lord's Supper tayo dahil tapos na po ang sakripisyong yun. Whether bloody sacrifice man yan or bloodless sacrifice.
Kasi kung naniniwala po si Pablo na may ongoing sacrifice tuwing Lord's Supper, ang dapat po na sinabi niya sana, for Christ is sacrificed, or Christ is being sacrificed. Kahit wala po si Pablo nung gabing in-institute ng Panginoong Jesus ang Lord's Supper, malinaw po sa kanya na commemorative ang purpose nito. Pag binasa niyo po yung 1 Corinthians 11, binanggit po ni Pablo ng dalawang beses na yung tinapay at saro ay gagamitin bilang pag-alaala sa Panginoon. At ang Panginoong Jesus po mismo ang nagturo niyan kay Pablo. Nung ibigay po ng Panginoong Jesus sa mga alagad ang mga simbolo, hindi po sila shocked. Hindi po sila amazed na tinikman kung ano ang lasa ng katawan ng Panginoon o kung may nagbago ba sa nature ng alak na iniinom nila. Alam po nila ang context ng ginagawa nilang hapunan. Commemorative po ang Passover. At sinabi din po ng Panginoon na pahihirapan na siya soon nung in-institute niya po itong Lord's Supper, bago niya in-institute yan. Dun sa Mark 14, nasabi niya po sa mga alagad na ililibing siya. Sabi po dun sa Mark 14 verse 8, ginawa ng babaeng ito ang makakaya niya para sa akin. Binuhusan niya ng pabango ang katawan ko bilang paghahanda sa aking libing. 2 days or a day before po yan ng Last Supper ng Panginoon kasama ang mga alagad. And then dun po sa Mark 14 verse 21, bago po itatag ng Panginoon ang Lord's Supper habang naghahapunan sila, sabi niya po sa kanila, ako na anak ng tao ay papatayin ayon sa sinasabi ng kasulatan. Ngunit nakakaawa ang taong magtatraidor sa akin, mabuti pang hindi na siya ipinanganak. Kaya may idea po sila na nung sinabi ng Panginoon na yung tinapay ang katawan niya at ang inumin ang dugo niya na ibubuhos para sa maraming tao, nasa context po ito ng pagkamatay niya. Although maaaring hindi pa po nila lubusang naiintindihan ang mga bagay na ito sa mga sandaling yon, later on magiging malinaw po sa kanila na ang tinapay at inumin nga ang naglalarawan sa katawan at dugo ng Panginoong Jesus na iniwan niya para gamitin sa pag-alaala sa Kanya. Ang pagsamba po sa Panginoon sa pamamagitan ng Lord's Supper ay hindi komplikado. Malinaw po ang sinabi ng Panginoong Jesus sa mga tagasunod niya na dapat itong gawin at dapat po itong gawin bilang pag-alaala sa Kanya. Hindi niya po sinabi sa mga alagad na dapat nakalagay sa magandang lalagyan yung tinapay at alak. Hindi niya po sinabing kailangan ng mga engrandeng kapilya, damit o mga seremonya para magawa ito. Ginagawa nga po yan ng mga mananampalataya noon sa bahay-bahay lang. Hindi niya po sinabing sa wikang Griego o Latin lang pwedeng ipanalangin yung mga simbolo. Gamit po ang simpleng tinapay at alak na ipagpapasalamat natin sa Kanya, sapat na po para masamba natin siya sa espiritu at katotohanan.
Subscribe for more content.